Hi guys! Welcome to my channel! Nandito ako ngayon sa labas ng bahay ng kaibigan ko. See, ang ganda sa labas, diba? Abangan! Dito guys, naglalakad kami sa kasama ko, kaibigan ko. Ito yung madaanan namin. Yung mga building sa taas. Tapos, yan. Mga magaganda kasi yung lugar dito, yung mga view dito. Yan, dito. So, makawala sa stress. Yung hindi mo naisipin yung mga palaging problema kasi ang problema nandyan yan palagi. So, ito yung ipakita ko sa inyo guys, ang kabubuuhan ng mga view dito. Yan. Yan siya. Dito guys, yung mga tanim nila, napapansin mo is mga bougainvillea. Di ba sa Pilipinas, marami ding bougainvillea nga ma-, mga maganda din ang flower. Dito din siya guys. Yan ang makikita ko. Dito, yan, mga ganda ng uh, mga tanim. Diyan, green na green. So, yun naman talaga ang ano natin is green. Green grass. Dan ito siya. Yan, mga mag-, magandang mga tanim. Ito guys, yung lugar na pinuntahan namin, ito siya ang makikita mo. May tubig sa ilalim. Yan. Tsaka yung daanan. Tsaka ito. Ito sa guys, habang naglalakad ako. Yan ang mga ano, sa may kilid ng daanan. Yan. Tingnan mo guys. Parang ang building nasa ilalim ng tubig, no? Ganyan siya kalinis. So makikita yung building reflection sa tubig. Hmm. Yan siya. Diba? At least, at least nakita ninyo din kung ano ang forma ng Dubai. Sa guys, K F C. Parang Pilipinas lang, no? <laughs> K F C.
Yan. Dito kami nakaupo sa may harap ng K F C. Yan. Siya, yan ang makikita namin habang nakaupo. Yan siya guys, yung building ng K F C na kinainan namin. Ito siya ang makikita dito sa harap ng K F C. Yan. Yan. Lumilipad. Isa guys, ang daming mga talampati ba yon? Binibigyan siya ng pagkain ng ano, ng isang mama. Tapos pumupunta na sila. Ang dami-dami na nila guys. Di ba nakakatuwa? Gutom sila. Binibigyan siya ng ano, maraming pagkain. Kaya nagdagsaan sila lahat guys. See? Ang dami na nila. See? Wow. Pagdadaan ako dyan, lilipad yan sila. Kaya hinayaan ko lang muna. At saka binibidyohan ko. See? Parami sila ng parami. Yan. Thanks for watching. Bye.